Posibleng natapos na raw ang pinakamainit na temperatura sa ating bansa. Pero ang paalala po ng PAGASA ay magtipid pa rin tayo sa konsumo ng ating tubig. Magbabalita, Mon Gualvez.
Tanaw na ang lupa sa paligid ng Angat Dam dahil sa patuloy na pagbaba ng water level nito. Kahapon, one hundred eighty-five point one eight meters pa ang level nito. Pero ngayong araw, halos kalahating metro agad ang nabawas.
Medyo mataas yung rate ng evaporation pagdating po ng ganitong mataas yung ating mga temperatura. Then at the same time, wala po tayong nare-record, walang nare-record ng mga pag-ulan halos sa buong <laughs> Pilipinas po, no? Kung meron po mga one, yung mga isolated na napaka very light na pag-ulan po talaga.
Ang Angat Dam ang nagsusupply ng ninety-seven percent ng tubig sa Metro Manila at irigasyon sa mga sakahan sa Bulacan at Pampanga. Ito yung mataas sa bahagi ng Angat Dam patungo na sa spillway gate. Inaabot ng nasa one hundred ninety meters pataas ang water level dito. Pero dahil sa matinding init at patuloy na pagbaba ng level ng tubig, yung dating puno pa, ngayon may mga porsyon o bahagi na natutuyo na. Bukod sa kakulangan ng ulan, nakakaapekto rin daw sa dam ang tumataas na konsumo ng tubig sa mga bahay. Kaya isa sa mga nakikitang solusyon para makagawa ng ulan ay cloud seeding. Pero paalala ng PAGASA, hindi rin daw ito basta-basta pwedeng gawin dahil baka masayang lang ang gagamiting asin.
Medyo mahal din po siyang activity. Kailangan kasi ma- ma-identify yung clouds na talagang seedable siya. Yung pwede talaga siyang pagsimula ng isang, ng, ng, ng halimbawa yung activities na pwede pong makapagpaulan.
Para mas makatulong naman sa pagtitipid ng tubig, inatasan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang golf courses sa Metro Manila na magtipid. Recycled na tubig na lang daw ang gamitin at hanggat maaari ay iwasan ang paggamit ng tubig mula sa tubo ng kanilang mga water service provider. Sabi naman ng PAGASA, mukhang tapos na ang pinakamalalang init na naranasan ng bansa. Posible raw na ang naitalang forty point three degrees Celsius na temperatura sa Tarlac noong Abril ang pinakamainit sa taong ito. May inaasahan na raw na pag-ulan ngayong buwan. Katunayan, posible pa nga raw na may mamuong low pressure area ngayong linggo.
May mga areas na rin po na magkakaroon ng mga ulan at mababawasan na rin yung mga areas natin na magkakaroon o apektado ng tinatawag na drought. Uh, historically po kasi may mga areas pa rin po talaga itong first half of May natin, nakakapagtala pa rin tayo ng mga record high at matataas na heat index. Yun nga lang po ay mababawasan lang itong mga lugar na magiging apektado ng danger level.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.